Hi guys! Andito na naman tayo sa panibagong episode ng She Loves Finance at ngayon nga ay pag-uusapan naman natin ang mga dahilan kung bakit nahihirapan tayong mga Pilipino na makaipon o makapagpundar ng mga assets dito sa Canada. So ito, unahin natin yung observation ko, and I'm sure hindi lang ito nanggagaling sa akin kasi karamihan ng naririnig ko sa ibang tao, napapansin na talaga nila na dito sa Canada, parang sobrang busy ng buhay. Yung parang kailangan mong magtrabaho all the time. Yung parang yung oras mo, yung buhay mo umiikot na lang sa trabaho para masustentuhan yung pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya mo. And karamihan nga dito sa mga Pinoy dito sa Canada is meron silang mga multiple jobs. Yung iba dalawa, yung iba tatlo yung trabaho. After ng 8 hours nila, didiretso naman sila sa susunod nilang trabaho. And kahit nga weekend magpipick up pa yan. Yung iba talagang nag-work sila ng 7 days a week. And talaga namang napakasisipag nating mga Pilipino. And dyan din tayo talaga nakilala ng mga Canadians or ng mga ibang lahi dito sa Canada. And karamihan din talaga sa ating mga Pilipino, hindi naman lahat, no? But karamihan sa ating mga Pilipino is maganda kasi talaga yung work ethic natin. Kasi we really truly value our job and our career. Kaya mahilig din tayong mag-OTs, talagang mag-pick up ng overtime. And ganito na nga yung naging lifestyle ng karamihan dito sa Canada, and yung routine talagang ganito na nga ang nangyayari na sobrang busy sa kakatrabaho, hindi na makapagbigay ng time para pagtuunan ng pansin yung finances nila. And I think kasi also culturally sa Pilipinas, parang hindi rin naman tayo namulat sa ganyang sitwasyon o ganyang expectation. I'm not sure if it's just me, but growing up, parang hindi naman expected na alam mo what's happening with your finances. So, I'm not sure with your experience, pero dahil nga dito sa Canada, sa sobrang busy ng mga tao, halos wala na talagang time na pag-aralan, wala nang time mag-budget, mag-aral kung paano palaguin yung pera nila. So talagang yung iba, umabot na sila ng retirement, wala silang ginawa kundi trabaho ng trabaho and wala silang time umupo, mag-budget, tingnan yung income and expenses nila kasi sobrang busy. So iyan yung una sa dahilan kung bakit nahihirapan tayo dito sa Canada kasi sobrang busy natin sa schedule na we're only focused on the day-to-day living. Okay? And then the next thing you know, 20 years, 30 years, 40 years have passed and wala ka talagang naipon o naipundar kasi nga every day of your life talagang nakafocus ka lang dun sa kung ano mangyayari sa araw na yon, no? So talagang hindi tama yung mindset nating mga Pilipino pagdating sa bagay na yan. And sa sobrang busy nga, wala na ring time na maghanap ng extra source of income. Marami nga akong nakakausap na You know, they like the idea of building a business and they believe na talagang that's the only way you can escape na magtrabaho for the rest of your life or until you retire. Yun talaga yung magiging way for you is to build a business. Pero nga dahil sa sobrang busy nila na talagang kailangan nila magtrabaho, kailangan nila mabayaran yung bills nila, parang nagiging almost impossible na sa kanila na parang tinanggap na nila sa sarili na wala silang time kaya hindi rin uubra sa kanila yung paghahanap ng extra source of income. Kasi ikaw nga ba naman, eh, pagod na pagod ka na sa work mo 'no, eh, lalo na yung mga may dalawang job diyan and parang gusto mo pag-uwi mo na lang, eh, magpapahinga ka na lang. And yung iba talagang 'pag day off nila, gusto nilang day off kasi ayaw nila ng may ibang iniisip. So, yung iba diyan nagne-Netflix, nanonood ng Korean series, imbes na pagtuunan ng pansin sa mga may day off nila, sa mga free time nila is maghanap ng extra source of income or maybe, maghanap ng trabaho na mas malaki yung kikitain nila. Wala ng motivation, parang tinanggap na nila na gano'n na lang yung mangyayari sa kanila 'no, sa araw-araw and hanggang sa pagreretiro nila, 'di ba? And yung iba naman na yun na nga, sobrang halos magpakamatay magtrabaho tapos sa isang bagsakan lang gagastusin naman nila yung napakalaking yung sweldo nila, yung malaking percentage ng sweldo nila. Kasi ang dami rin sa ating mga Pilipino ang merong deserve ko 'to mindset. Kasi yung parang pakiramdam nila na the more money they make, the more they have to spend. Yung iba talagang 'pag lumaki yung sweldo nila, pag may bonus, nag-overtime sila, aba, meron ng nakalaan na paglalaanan nila dun sa perang yun. Yung iba talagang ina-upgrade yung lifestyle. Nag-a-upgrade ng sasakyan, nag-a-upgrade ng phone, nagpapaganyan, nagpapaganito, ang daming pinapagawa. Ayan yung tinatawag na lifestyle inflation, 'no? Tumataas yung income mo <laughs> pero tumataas din yung expenses mo. So talagang paano ka makakaipon niyan kung yung dapat na tinaas ng income mo na sinave mo, invest mo, ang ginawa mo <laughs> ginastos mo din. So talagang hindi ka makakaipon 'no? Hindi talaga magiging sapat yun na yung sweldo mo hindi magiging sapat kahit kailan kasi ganun yung mindset mo, napaka-negative ng mindset. Talagang kaya karamihan sa atin dito sa Canada is talagang living paycheck to paycheck na kahit nga ang taas ng sweldo 'no, na there someone's making like 100,000, more than $100,000 a year, pero talagang living paycheck to paycheck pa rin at karamihan nga dito sa mga taong ito is wala ring savings and investing, which is talagang nakakalungkot kasi kung iisipin mo ang laki ng sweldo nila 'no, pero unfortunately, Wala talaga silang tamang mindset sa pagsisinop ng pera. Napakabulagsak sa pera, no? Napakaraming ganyan. And I was once like that. Kaya talagang nakaka-relate ako sa mga tong mga pinagsasasabi ko kasi naging experience ko rin yan. Pero gusto ko lang malaman nyo na isang malaking excuse yan na sinasabi ng iba na sobrang busy ko, I don't have time to organize my finances. That's just a very big excuse. Kasi ang totoo talaga niyan, kung bakit nila sinasabi yan is because hindi talaga nila priority. Bakit ba nila na hindi nagiging priority? Why? Kasi hindi nila alam yung possible consequences na mga ginagawa nila sa finances nila. They just simply don't know the repercussions or the consequences kasi kulang yung financial education. Hindi nila na-appreciate yung advantages ng pagiging aware sa finances. And hindi rin nila nakikita yung importance na matuto mag-budget, mag-track, and matuto mag-save and invest kasi hindi nila nare-realize yung potential harm or losses na ginagawa nila sa hard-earned money nila. Kaya yung iba talagang hindi nila binibigyan ng importansya kasi hindi nila alam yung extent, no? Kasi nga walang financial education, kulang sa financial literacy. And ang masasabi ko lang dyan na hindi mo naman talaga kailangan magpakadalubhasa when it comes to finances, pag-save, pag-invest. Ang kailangan mo lang talagang gawin is maging mindful ka and magkaroon ka ng tamang critical thinking para you're able to make proper decision making when it comes to your finances. Kasi ang hirap magtrabaho dito sa Canada, kaya kailangan isinop niyo ang pera niyo para you don't have to work for the rest of your life. Kasi iba nga, nag-retire na pero kailangan pa nilang bumalik kasi wala talagang enough na naipon nung panahong kaya pa nilang magtrabaho, no? Kasi masasabi ko dyan, pare-parehas tayong may 24 oras. Lahat tayo may mga problema, lahat tayo may mga challenges sa buhay, and hindi naman talaga mawawala yon. Pero ang dapat nating matutunan ay magkaroon ng tamang mindset or perception dito sa mga ideas na sinasabi ko sa inyo. And talagang kung gusto nyo talagang mag-save and invest, dapat yan isinasa puso nyo. Talagang kailangan maging seryoso kayo dito sa goal na ito. And hindi talaga ako naniniwala na pag sinabi mo na busy ka lang, ang totoo talaga niyan, hindi mo siya priority. And it's because na hindi mo nare-realize yung potential, yung possible na disadvantages nito sa ginagawa mo. Okay? And madalas nga, nasa huli yung mga pagsisisi kasi na-experience ko na yan. Marami na akong mga nakausap na pamilya na they've been working hard for the rest of their life pero unfortunately, eto na, retire na sila pero walang naipundar, 'di ba? And talagang yung mga taong ito, nasa huli yung pagsisisi and sila talaga yung nagsasabi sa mga pamilya nila, nako, mag-ipon na kayo as early as now, wag nyo na akong tularan. Ang dami talagang mga ganyan na Pilipino na nakikilala ko dito sa Canada. Okay?
And as a professional in this field, obviously, the reason why I'm telling you this is because I know things that a lot of you don't know. I've seen sad stories, frustrating stories, disappointing stories na nangyari dahil hindi nagkaroon ng tamang financial education. Para nga lang yung sa healthcare, di ba? Yung mga doktor, yung mga nurses natin dyan, marami silang mga alam about sa mga masasamang bagay na pwedeng mangyari sa'yo sa health mo, dyan sa pasyente nila na mga hindi nakikinig sa kanila. Yung mga pasyenteng ginagawa yung gusto nilang gawin na kahit may sakit na sila, gusto pa rin nilang kumain ng mga unhealthy, gusto pa rin nilang, they still wanna live the lifestyle na ginagawa nila kahit unhealthy na sila. And yung iba nga talagang nagre-rely sa Google. Kaya sa hospital, yung mga doctor, mga nurses dyan, ang ginagawa nila, they do health promotion education, kasi ayaw nilang yung mga pasyente lalong magkasakit. Kaya binibigyan nila ng tamang advices, right? Ngayon, nasa pasyente na lang yan kung gusto mo talagang makinig at gusto mo talagang gumaling dyan sa condition mo, nasa sayo na lang yan kung makikinig ka dun sa instruction na binibigay ng healthcare provider mo. And so, to translate that in your finances, that's what we do here. We tirelessly teach you na this is what you should do because there are things that could happen if you don't take these things seriously, if you don't take your finances seriously. Kaya ganito na nga lang yung mga effort naming mga advisors na mag-educate para mas marami pang tao ang magkaroon ng peaceful and successful financial future here in Canada. Okay. So, pangalawa naman dito is maraming ang mga Pilipino dito sa Canada ang napag-usapan nga natin na nakafocus sila sa day-to-day lives natin, sa day-to-day lives nila, sa trabaho, sa kakainin, kung paano magre-relax after trabaho, para bang wala ng time. Sa tingin nila na wala nang pwedeng isingit dun sa spare time nila, kaya imbes na mag-aral kung paano mag-invest ng tama o makahanap ng solusyon para kumita ng extra income, karamihan sa mga Pilipinong ito is na-o-overwhelm. Parang feeling mo na napaparalyze na lang sila kasi iniisip nila na parang imposible yan. Meron talaga silang scarcity mindset na tinatawag na parang hindi nila kayang i-achieve yun. Kasi hindi naman sila lumaki sa ganong environment. Tsaka parang pag sinabing finances, parang yung parang nagsha-shutdown na agad yung utak nila kasi iniisip nila, oh, we're talking about numbers here, di ba? And yung iba nga nito na sinasabi nila na sa dami ba naman ng iintindihin ko sa buhay ko, hindi ko na kayang gawin yan. Di ba? Kaya iba, kahit hindi na sila masaya sa trabaho nila, eh parang feeling nila ay no choice na sila. Kaya yung iba parang tinanggap na lang nila yung kapalaran nila na they just have to work for the next 30 to 40 years kasi nga sobrang busy nila to even think of studying, investing, and saving, and even starting a side hustle or a business. Bakit ba sila busy? Kasi baka busy naman sila sa mga bagay na hindi makakapagbigay sa kanila ng additional income. Yung mga bagay na makapagbibigay lang sa kanila ng temporary pleasure. Imbis na i-focus nila yung time nila sa mga bagay na makapag-a-add sa kanila sa skill set nila para for them to make more money, para mas makaipon sila, ang ginagawa ng iba, nagfo-focus sila sa short-term pleasure. 'Di ba? Sa totoo lang, may mga valid naman talagang reasons kung bakit busy yung isang tao and naiintindihan ko yan. Pero would you agree na kung pakiramdam mo sobrang busy ka ngayon, hindi ba yun ang mas na parang motivation mo na maghanap ka ng ways para hindi lang umiikot yung buhay mo sa trabaho, sa bahay, sa pagwo-work, sa pag-aalaga ng sambahayan mo? Yung iba kasi, excuse lang nila yung pagiging busy nila. And ang totoong dahilan talaga niyan is talagang tinatamad lang sila. Kasi ang dami kong kakilala na busy daw sila, eh, ang ginagawa naman after ng work ay magbabad sa cellphone, manood ng Korean series, tumambay kasama ng mga kaibigan. Hindi naman masama 'tong mga bagay na 'to 'no, kasi kailangan mo rin talaga ng support ng iyong mga kaibigan and sa pagde-destress. Pero dapat i-balance mo din. Dapat mas lamang pa rin yung mga binibigay mong oras sa mga bagay na totoong makakapagpalago ng kinabukasan mo o talagang makakapag-fulfill sa'yo, yung magpapaunlad sa'yo financially at magpapagaan ng buhay mo dito sa Canada. Isa pa nga sa mga dahilan kung bakit nahihirapang makaipon ng mga Pilipino dito sa Canada is dahil sobrang stress nila. Kasi nga walang time. Ngayon, kasi nagtatrabaho ng doble-doble, triple-triple. Ngayon, sobrang stress naman nila. And alam naman natin na kapag stress ka, the more na bili ka ng bili ng mga bagay na magpapasaya sa'yo. Lalo na sa panahon natin ngayon na sobrang accessible na ng mga pagsha-shopping kasi may mga online platforms na tayo and everything, all the transactions can be done digitally na. 'Di ba? Makaisip ka lang ng isang bagay na gusto mong bilhin, eh, pupunta ka na agad sa Amazon and i-add to cart mo na 'yan, 'di ba? Kahit wala kang pera, uutangin mo pa 'yan sa credit card mo. Yung iba naman talaga, dinadaan nilang sa stress eating yung pag-handle ng stress nila. So yung stress eating, ang mangyayari naman dyan, kain ka ng kain sa labas. Gamit ka ng gamit ng credit card mo kahit negative ka na, gagamitin mo pa rin yan kasi gusto mo mag-destress. And hindi naman masama no na kumain ka sa labas, pero may mga tao talaga na parang halos araw-araw, linggo-linggo is kumakain sa labas. Imbis na magluto na lang ng mga pagkain nila para makatipid sila at mas healthy pa yung kainin nila, iniisip nila na yan nga, deserve ko naman 'to 'no, pagkain naman 'to, dapat 'to hindi tinitipid.
Na sa next paycheck babayaran ko naman 'to. Pero ang nangyayari nga dahil living paycheck to paycheck, negative pa rin lalo na sa cost of living ngayon dito sa Canada. So, paulit-ulit yung cycle. So, ang nangyayari hindi talaga nakakaalwan, hindi nakakawala dun sa pagkakautang kasi nga maliit lang yung sweldo. And ang nangyayari maliit yung sweldo pero yung lifestyle medyo mahal, 'no? So, ang kailangan mo ngang gawin is i-train yung mindset mo. Kasi would you agree na kung hindi ka naman stress, kung masaya ka, na parang kontento ka sa mga bagay, sa mga simpleng bagay na meron ka, hindi ka stress, masaya ka, hindi mo maiisip 'tong mga bagay na 'to. Yung mga hindi mo kailangang gumastos, hindi mo kailangang kumain ng sobrang dami, hindi mo kailangan lumabas everyday kasi happy ka naman, okey? Hindi mo kailangang magpasikat sa ibang tao para lang i-elevate yung status mo. Pero kung stress ka, hahanap ka talaga ng mga bagay, ng mga paraan <laughs> na makakapagpasaya sa'yo. So, ang kailangan mong gawin dito is itama yung mindset mo, 'no? Also to live a balanced life, okay? Everything is in moderation. Na ang susunod naman na dahilan is dahil mali yung mga circle of friends, okey? Mali yung mga taong nag-iimpluwensiya sa'yo, environment mo, okey? Kasi totoo namang mahirap talagang makaipon or mag-save, mag-invest kung ang mga kasama mo ay bulagsak din sa pera. Ang mga kasama mo is magagastos, yung hindi marunong gumamit ng pera, yung tipong 'pag lumabas kayo and nakakita ng mga sale, uudyukan ka na, "Ayan, sale naman, 50%, bilhin mo na 'yan, minsan lang naman nagse-sale dito." So, kung mali yung environment mo and talagang nandun ka sa circle of friends na ganun yung mindset when it comes to 'pag talagang spend sila, mga spender sila and ganun talaga yung nagiging impluwensiya mo <laughs> and talagang hindi ka makakaipon 'no? Hindi ka makakaipon kasi parang 'pag sinabi mo sa kanila nagse-save, nag-i-invest ka, eh, iisipin nila parang weird mo naman, bakit naggagaganyan ka pa, 'di ba? Imbes na kung ang kasama mo is lahat kayo matatalino sa pera, nagse-save, nag-i-invest, aba ang usapan niyo niyan, eh, nasaan ba nakalagay ang pera niyo at palakihan pa kayo ng mga investments, 'di ba? Hindi ba mas maganda yung gano'ng usapan? Yung tipong hindi kayo kain ng kain sa labas kasi wala namang masama dun. Kaya lang, yun nga dahil kung madalas yun, dun talaga siya nagiging masama dahil nagiging magastos ka. So, ang solusyon diyan is dapat humanap ka ng mga kaibigan or mga tao, paligiran mo yung sarili mo ng mga tao na gustong makaipon, na gustong mag-save, na ipu-push ka talaga na magpundar ng mga assets dito sa Canada at talagang matutulungan ka, matutuwa kapag nababayaran mo yung mga utang mo. At kung hindi naman gano'n ang mga kaibigan mo, ikaw naman yung taong puwedeng makatulong sa kanila para matutunan naman nila yung kahalagahan ng pagsisave at pag-i-invest. At ang isa pa nga sa dahilan dito ay ang negative view or a negative mindset about money. Ano bang ibig sabihin nito? Yung parang iniisip mo na malabo namang mangyari lumaki yung pera ko kasi maliit lang yung sweldo ko, maliit lang yung maitatabi ko, so parang wala ring kwentang mag-ipon at mag-invest. Yung parang pag pinag-usapan yung topic about money, na parang feeling mo nagiging materialistic ka na. Parang feeling mo na parang now that you're thinking about money, parang sumasama ka na kasi meron kang maling mindset about money, which is hindi naman natin masisisi yung iba, no? Kasi ganun talaga yung culture natin sa Pilipinas. Ganun yung kinalakihan natin. Culturally nga yan, ganyan talaga. Kaya talagang mahirap sisihin yung mga kababayan natin. Pero, kasi di ba sa Pilipinas, ang pinoportray ng mga pelikula is kapag mayaman ka, lagi kang kontrabida. At kapag naman ikaw yung inaapi at ikaw yung mahirap, ikaw talaga yung bida. So, ang tingin nating mga Pilipino is kapag mayaman ang isang tao is like it's either kurakot or wala nang ginawa kundi magpayaman. Meron talaga tayong allergic or like negative <laughs> mindset when it comes the topic ng money and sa mga mayayaman. Talagang yun yung dahilan kung bakit mahihirapan kang ma-attract yung blessings na para sa iyo. Kasi parang meron ka ng agad na negative mindset about money. Eh bakit hindi mo isipin na deserve mo rin kumita ng malaki? Deserve rin ng pamilya mo na maranasan ang maginhawang buhay. Kasi I really truly believe that words are very powerful. So you have to be really careful in what you say to yourself. And yung mga words na yan, hindi lang naman din sila words. Kailangan yan nilalagyan mo rin ng work, nilalagay mo rin ng faith, na paniwalaan mo rin yung sarili mo na kaya mong ma-achieve yung mga goals mo, na may positive attitude ka na kung kaya nila, kaya mo rin. Kasi kapag meron ka ng ganong mindset, yung blessings na yan, tuloy-tuloy na yan nalalapit sa'yo. Instead na negative yung mindset mo, instead na lagi kang nagrereklamo na maliit yung sweldo mo, bakit hindi ka humanap ng solusyon? Diba? Bakit hindi ka humanap ng solusyon na ikaw yung may control? Kasi kesa naman doon sa mga bagay na wala kang control, okay? Kagaya ng ating ekonomiya at ng mga iniisip ng ibang tao sa atin. Yun, wala ka talagang control doon. Pero yung mindset mo, yun pwede mong i-train. Doon may control ka. And talagang mahirap baguhin yung mindset na yan. Pero trust me, pwede mo talagang i-reprogram yung pag-iisip mo. But know that it will take you time for you to actually achieve that growth mindset. But what you need to do is kailangan mo siyang gawin consistently. You have to consume things that will strengthen and enhance your mindset.
Ang daming mga libro, ang daming mga podcast, ang daming mga YouTube videos na pwede mo, like available na siya everywhere on social media as well. Imbis na nag-i-scroll ka dyan kung ano ng mga pinapanood mo, bakit hindi ka manood ng mga bagay na magpapabago ng mindset mo or something na mag-a-add sa skill set mo? Diba? You have to actually do it. You have to be actually intentional in order for you to be able to achieve that kind of level of mindset. Ito pa nga yung isa sa mga dahilan kung bakit nahihirapan, no? Kasi sinasabi nila na kontento na sila kung anong meron sa kanila. And talagang I don't think it's a bad thing na makontento ka. Walang masama doon na maging content. Actually, it's a good thing na kontento ka kung anong meron ka. Pero naniniwala ako na magkaiba kasi yung gusto mong simpleng buhay pero meron kang financial peace of mind na kahit anong mangyari sa'yo, stable ka. Iba yun sa simpleng buhay na struggling ka financially to make ends meet. Di ba? Iba yung kontento ka kasi yun lang, wala ka ng option. But still, you're still struggling. So, magkaiba po yun. So, pwede tayong maging simple, pero okay tayo financially. Di ba? Kesa doon sa simpleng buhay na sinasabi lang nila na kontento sila, na okay na okay sila, na kumakain naman kami, okay lang yung buhay ko na ganito. Pero masasabi mo ba yung mga salitang kontento ka na kapag, okay ka ba na kung magkasakit ka, kung merong dumating na problema, may dumating na emergency, mawalan ka ng trabaho, masasabi mo pa rin bang okay ka? Hindi naman masamang maging kontento. It's actually a good thing, pero at the same time, hindi rin masamang mangarap at mag-asam na matupad mo yung mga pangarap mo and yung mga goals mo sa buhay mo and para sa pamilya mo. Kasi meron ding mga tao na mahirap nga ang buhay kaya parang tinanggap na lang nila yung kapalaran nila na parang there's no way out. Okay, ang mindset is pinanganak na akong mahirap, mawawala na rin akong mahirap. Daming ganyang Pilipino. Pero kung meron kang chance ngayon at nalaman mo to, napanood mo tong video na to, na or manood ka ng mga videos na makakatulong sa'yo kasi baka ikaw na ang totoong magka-cut ng chain of poverty sa pamilya mo. And pwedeng-pwede mong baguhin yung next generation, yung kinabukasan ng next generation. Kayang-kaya mo yung gawin basta maniwala ka lang sa sarili mo na parang hindi na maulit yung cycle. Kasi sa cycle ng buhay natin mga Pilipino, paulit-ulit, henerasyon, generation by generation, kasi nagiging ganon yung expectation, nagiging ganon yung kinalakihan. Personally, lumaki rin ako talaga sa ganong environment na nakita ko yung kahirapan ng mga pamilya ko, mga kamag-anak ko, na halos hanggang ngayon, ganun pa rin yung status ng buhay nila. Kasi nga wala namang talagang binago, hindi sila intentional to change their lives. Di ba parang they just accepted na ganun na lang yung buhay nila, na wala talaga silang kailangan baguhin, na walang ibang path for their family. Hinayaan lang nila kung ano yung nakagisnan nila na maging makontento na lang sila sa ganun. Pero ang gusto kong malaman nyo is pwede nyo talagang baguhin yun. So, makontento ka pero huwag ka ring hindi mag-asam ng more for your family kasi hindi namang masamang mangarap at hindi masamang tuparin yung mga pangarap na yon. Don't be stuck, okay? Don't be stuck na parang hindi ka nag-grow everyday. Kailangan maghanap ka ng solusyon, kailangan maghanap ka ng bagay na makakapagpag-grow sa'yo as a person. And hanggang dito na nga lang tong video na to. I hope natulungan kayo ng video na to. And if you want me to cover any specific topic in the future, please leave me a comment or direct message me. And until next time, bye-bye.